Loss is something we can never avoid, but healing is something we can always choose. Sa gitna po ng lungkot at pagbangon, paano nga ba nagsisimula ang proseso ng paghilom?
At para sagutin ang katanungang yan, makakasama po natin si Doktora Bernadette Manalo, isang psychiatrist, upang tulungan tayong maunawaan kung paano nakakaahon ang mga pamilya matapos ang isang mabigat na pagkawala. Doc, magandang umaga po sa inyo.
Yes, magandang umaga sa inyong dalawa.
Well, Doktora Berna, thank you for joining us today. Well, Doc, when a family loses someone they love, ano po usually yung mga unang pinagdadaanan po nila emotionally?
Disbelief, no? Ay yung pakiramdam na, ay, hindi totoo to, no? Nagkakaroon ka ng sense of denial that something is wrong with your loved one. At it, yun ang pinakamahirap sa lahat, no? Yung alam mo na ah, wala na siya, pero nandun pa rin yung paniniwala mo na, ay, hindi pa, hindi totoo to, no? So, minsan ang feeling mo parang nag- in daze ka because the fact na parang pakiramdam mo, ay naku, ah, baka naman ano, baka naman hindi to totoo, no?
Mm-hmm.
Mm-mm.
So the reality at the first moment, parang ang, ang hirap tanggapin.
Mm-hmm. So, in denial, ano? Para bang, hi- oo, para basta bang panaginip.
Mm-mm. Hindi ka makapaniwala. Mm-mm.
Yun na nga, yun na nga talaga nararamdaman. Well, paano po nakakatulong yung paggunita tuwing undas sa proseso ng healing at acceptance ng isang pamilya? Of course, kapag ganitong panahon, nagsasama-sama ang mga pamilya.
The mere fact na magkakasama ang pamilya ay isang source of uh, healing na yun, no? Because they are united in emotions and feelings. Nagsishare sila sa moment na yan wherein uh, parang pinapakita lang na tayo ang buhay dito. So we will just continue the legacy of those mga mahal natin sa buhay na nawala.
Mm-hmm. Well, Doktora Bernadette, minsan po, may mga taong hirap po talaga mag-move on. When does grief become unhealthy or too heavy for a person?
Yes, magandang tanong yan, ano? Ah, unhealthy kapag hindi ka na ah, nakakalabas doon sa concept na yung taong to ay wala na. And hindi lang yun, ah, kapag hindi na siya nakakapagtrabaho, ah, alam mo yun, parang yung mga dati niyang ginagawa ay hindi niya na nagagawa.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Ito, mm-hmm.
So this can be uh, what we term as an abnormal reaction.
Mm-hmm. Ito, Doktora Dayan, ito uh, true story. Ah.
Mm-hmm.
Mga, may marami akong mga kaibigan na may edad na. Tapos maganda yung kanilang relationship. Namatay yung asawa. In a few months, in a few years, sumusunod.
Mm-hmm. Sumunod na rin di. Oh.
Oo, dahil sa kalungkutan na nadala, dahil hindi na sanay mag-isa eh, for the longest time.
Mm-hmm.
May partner siya, tapos bigla na lang nawala. Ito po ba yung tinatawag na unhealthy na, na pag, uh, pagluluksa?
Alam mo kasi hindi rin natin alam 'no kung bakit, ah, ah, sumunod siya kaagad 'no. But I think, ah, those, ah, older couples 'no, na matagal na sila nagsasama, ah, unang-una, ah, wala na silang kapiling, pangalawa, hindi natin alam yung health nila baka napapabayaan at, ah, pakan pangatlo 'no yung, ah, prolonged grief kasi 'no, can, ah, cause yung mga tinatawag na depressive episodes na pwedeng humantong doon sa sobra siya magkasakit, hindi na kumakain, at hindi na naaalagaan ang kanyang sarili.
Opo. Mm. Opo. Well, regarding that, ano, Doktora Bernadette, para po doon sa mga hanggang ngayon ay hirap pa rin pong maghilom, ano po yung maipapayo po ninyo upang ah, makabangon po sila at makapagsimula pong muli?
As much as possible kung kaya natin na gumawa ng routine natin, mas maigi. Ah, pangalawa, the power of, ah, communication, the power of, ah, keeping in touch 'no, with your loved ones, especially those na nagbibigay sa'yo ng halaga. Ah, if you can continue, ah, living and not dying 'no, napakahirap nun ano, pero, ah, kung makakakuha tayo ng strength 'no, sa ating religion, ah, sa ating paniniwala at as much as possible, keep the fire burning by continuing to live.
Mm, ayun, continuing to live, moving on. No, tsaka mag maganda yung sinabi ni Doktora na keep in, keep in touch dun sa mga kamag-anak mo na pa- kapareho mong nagluluksa.
Mm. Tsaka importante, Dok, ano, yung ah, support system rin, lalo na rin sa ating mga kapamilya
Mm.
Yes, very important.
at kamag-anak. Mm.
Mm. Well, Doktora, maraming salamat po sa inyong pagbabahagi ng kaalaman, Doktora Bernadette Manalo.
Marami pong salamat, Doktora.
Thank you so much.